Apag hanging bridge tayaw. Alwadan nyo ko kwa, mababutanan. Dadaan kami sa hanging bridge. Yes. Oh. Okay, kitaan nyo kung mababutan na kita kay kayo na. Baka matukol. Ayan. Mga takot ang kasama. Dadaan kami sa hanging bridge. Ay namin dumaan sa ilog. Kumpart. Nailaikat pa. Ya? Yan. Ang ganda ng bundok, kabsat. Yan. Ang ating nature. Malusok tugi <laughs> diyon. Kumpot ka talandok na nata no, nagka ko mabiting ka. Ayan, dadaan tayo sa hanging bridge. Ah, dito sa Dawara Falls. Barangay Sangbay, Suyo, Ilocos Sur. Ah, ganda. Ayan, hindi sila takot. Dati takot sila, ngayon hindi na. Ayan ang ilog. Oh. Oh. Ayan, experience natin ang dumaan sa hanging bridge, kakabsat. Oh, hindi nakakatakot kahit umuuga. Pag sanay ka, hindi ka matatakot. Ayan. Tapatan mo lang yung tubo para. Yan ang daanan. Aha. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha. Bundok, kibok, kibok. Ay. Ay, nakabukbutengs. Oh, sarap. Sarap tumawid sa hanging bridge. Ayan. Okay. Ah, nasa bundok na kami.